Pinagkokomento ng Korte Suprema ang Commission on Elections, Malacañang, Senado at Kamara kaugnay ng batas na nagpapaliban sa barangay at Sangguniang Kabataan elections ngayong taon. Ang kautusan ay kaugnay ng inihaing petisyon ng election lawyer na si Attorney Romulo Macalintal na humiling na pigilan ang batas na nagpapaliban sa barangay at S K elections sa pamagitan ng temporary restraining order. Sa petisyon ni Macalintal, giniit niya na dapat ipagpatuloy lang ng COMELEC ang mga ginagawa nitong paghahanda sa pagdaraos ng nasabing eleksyon alinsunod sa orihinal na schedule sa ilalim ng Republic Act Number twelve two three two mula sa orihinal na petsa ng barangay at S K elections na December one, twenty twenty-five ay niurong ito sa unang Lunes ng November twenty twenty-six. Binigyan ng Korte Suprema Malacañang, COMELEC, Senado at Kamara ng sampung araw mula sa pagkakatanggap ng notice para magbigay ng kanilang komento. Sinabi naman ng COMELEC na tatalima sila sa utos ng kataas-taasang hukuman. Sinisikap ang kunin ng G M A Integrated News ang panig ng Senado, Kamara at Malacañang sa naturang issue.